Sa bawat araw na tayo'y namumuhay, hindi maikakaila ang mga hamon at pagsubok na ating kinakaharap. Ang mga ito ay maaaring mga simpleng bagay na madaling malampasan o mga mabibigat na suliranin na tila walang katapusan. Ngunit sa likod ng mga ito, mayroong mga espiritual na laban na hindi natin laging napapansin. Ang demonyo, sa kanyang mga taktika, ay walang tigil sa paghahanap ng paraan upang ilayo tayo sa Diyos at humadlang sa ating tagumpay. Kaya't mahalagang malaman natin ang mga palatandaan ng espiritual na atake upang tayo'y maging handa at maagapan ito sa tulong ng ating pananampalataya. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga palatandaang ito at ang mga paraan upang mapagtagumpayan ang mga espiritual na pagsubok. Ilalahad natin ang siyam na palatandaan ng espiritual na pag-atake at malalaman mo rin kung ano ang dapat gawin upang mapigilan ang mga atake. At isa pa, tiyakin mong manood hanggang sa dulo upang lubos na maunawaan ang lahat ng sinasabi ng Panginoon sa iyo. Ayaw ng demonyo ang tagumpay ng kahit sinong pinili ng Diyos, kaya't gumagamit siya ng iba't ibang taktika upang umatake. Sinasabi sa Biblia na siya ay parang leong naghahanap ng masisila. Bilang mananampalataya, dapat mong malaman ang kanyang mga taktika. May mga palatandaan na kapag napansin mo sa iyong buhay, kailangan mong agad na kumilos laban dito. Ang espiritual na atake ay tumutukoy sa mga pagsubok, hadlang, at laban na kinakaharap ng tao sa espiritual na mundo. Ang kaaway ang nagbubunsod ng mga ito, hindi lamang upang atakihin ang espiritu ng tao, kundi pati na rin ang kanyang katawan at kaluluwa. Kaya kahit ito'y nagaganap sa espiritual na antas, ang epekto nito ay makikita sa labas. Ang mga espiritual na atake ay hindi mula sa Diyos o mga anghel, ito'y mga gawa ng kadiliman at ng demonyo. Bilang isang piniling anak ng Diyos, ikaw ang pangunahing kaaway ng demonyo, kaya't hindi ka ligtas sa espiritual na atake. Heto ang siyam na mga palatandaan ng espiritual na atake.
Isa, pagwawalang bahala sa mga espiritual na bagay. Kapag nais ng demonyo na makuha ang kaluluwa ng tao, ang unang ginagawa niya ay lumikha ng hadlang sa pagitan ng Diyos at ng taong iyon. Alam niya na kapag nawala ang Diyos sa eksena, ang kaluluwang iyon ay madaling masusupil. Kaya kapag nagsimula kang makaramdam ng pagod sa mga bagay ng espiritu tulad ng pagdarasal, pangangaral, o pag-aayuno, ito ay malinaw na palatandaan na ang demonyo ay sumusunod sa iyo. Programado ng demonyo ang ganitong pakiramdam upang mawalan ka ng interes sa Diyos. Dalawa, kakulangan ng mga mapagkukunan. Habang ito'y maaaring mangyari dahil sa iba pang mga salik, ito'y minsan din isang atake mula sa kaaway. Aalisin niya ang iyong mga mapagkukunan upang mapilitan kang isuko ang iyong pananampalataya sa Diyos. Kapag dinala ka ng demonyo sa isang sulok kung saan kailangan mong pumili sa pagitan ng Diyos at pera, ito'y isang indikasyon na naglalaban siya para sa iyong kaluluwa. Tatlo, pagkapagod sa pisikal. Ano ang kinalaman ng espiritual na atake sa pisikal na pagkapagod? Ang tanging malusog na katawan ang makikibahagi sa mga espiritual na gawain. Kapag inatake ng demonyo ang iyong katawan, palagi kang makakaramdam ng panghihina kahit pagkatapos magpahinga. Kung lagi mong nararamdaman ito, sinusubukan ng kaaway na mawalan ka ng sigasig para sa Diyos. Apat, mahinang buhay panalangin. Ang panalangin ay hindi isang aktibidad na magagawa mo sa laman lamang. Kailangan mo ng tulong ng Espiritu Santo bago ka makapanalangin. Kaya kapag nagsimula kang makita ang panalangin bilang pabigat, ikaw ay nasa ilalim ng atake ng kaaway. Ang iyong paglayo sa panalangin ay nagpapahiwatig na ang Espiritu Santo ay hindi na kumukontrol sa iyong kaluluwa. Lima, pakiramdam ng pagkabahala, pagkalito, at kawalan ng pag-asa. Walang nalilito sa isang tao na puno ng Espiritu. Siya ay alerto at may direksyon dahil kaayon siya ng Diyos. Ngunit kapag inatake ng kaaway ang espiritual na tao, pumapasok ang takot, pagkabalisa, at pagkalito. Nawawala ang kanyang direksyon mula sa Diyos at hindi niya alam kung ano ang gagawin sa mahirap na sitwasyon. Anim, pagbalik sa mga dating ugali at pamumuhay. Kapag naging Kristiyano ka, ikinukumpisal mo ang iyong mga kasalanan at isinusuko ang iyong mga dating ugali. Nagsisimula kang mamuhay ayon sa mga utos ng Diyos. Ngunit kung bigla mong napansin na bumabalik ka sa iyong mga dating ugali at pamumuhay, inatake ng demonyo ang iyong kaluluwa.
Maaaring mangyari ito sa pamamagitan ng mga maling relasyon o pagbalik sa mga nakaraang gawain. Pito, paglayo sa mga makadiyos na relasyon. Kapag puno ng buhay ni Kristo, gustong-gusto mong makipag-fellowship sa mga kapatiran. Gustong-gusto mong dumalo sa mga Bible study at panalangin. Ngunit kapag nahihirapan kang dumalo sa mga ganitong gawain, sinimulan na ng demonyo ang pag-atake sa iyong kaluluwa. Kung mas gugustuhin mong gumugol ng oras sa social media kaysa makipag-usap sa iyong mga spiritual leader, ikaw ay biktima na ng kaaway. Walo, pagpapahirap sa pagtupad ng tawag ng Diyos sa iyong buhay. Ang bawat tao ay narito sa mundo para sa isang layunin. Ang layuning ito ay nagiging malinaw kapag ibinibigay mo ang iyong buhay kay Kristo at nagsisimula kang tuparin ito. Ngunit kapag sinimulan kang itulak ng demonyo sa mga bagay na magpapahirap sa iyong pagtupad ng tawag, ito ay isang indikasyon ng espiritual na atake. Siyam, hindi makadiyos na mga panaginip at pangitain. Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga panaginip at pangitain. Ginagamit niya ito upang maghatid ng kapayapaan, magpakita ng hinaharap, o magbigay ng tagumpay sa isang problema. Ngunit kapag ang iyong mga panaginip at pangitain ay puno ng kasamaan, mga sakuna, o mga immoral na eksena, inatake na ng demonyo ang iyong kaluluwa. Paano malalampasan ang mga atake? Alalahanin mo ang iyong manlilikha. Kapag inatake ka ng demonyo, huwag mong isara ang iyong puso sa Diyos o tumakbo sa mga tao. Sa halip, magpakumbaba ka at bumalik sa Kanya. Siya lamang ang makakatulong sa iyong talunin ang demonyo. Ang pangalan ni Jesus ay higit sa lahat ng pangalan. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng tuhod ay luluhod at lahat ng dila ay magpapahayag na si Jesus Kristo ay Panginoon. Manalangin tayo bilang sandata at proteksyon natin labanan sa pag-atake ng kasamaan. Panginoong Diyos, pinupuri ko ang iyong pangalan para sa biyayang ipinagkaloob mo sa akin upang maging bahagi ng iyong salita. Binuksan mo ang aking mga mata sa mga palatandaan ng espiritual na atake at ipinakita mo kung paano ito malalampasan. Mula ngayon, ang demonyo ay wala ng kapangyarihan sa akin. Ako ay palaging malaya mula sa kanyang mga pananakot. Gayunpaman, hindi ko ito magagawa sa aking sariling lakas. Ako ay sumasandal sa kapangyarihan na itinatag kay Jesus. Panginoon, ipakita mo sa akin ang iyong awa. Inaamin ko na lumayo ako sa iyong mga utos kaya't nagkaroon ng puwang ang demonyo sa aking kaluluwa.
Patawarin mo ako at iligtas mo ako mula sa mga pangil ng kaaway. Panibaguhin mo ang iyong espiritu sa loob ko at hayaan mo akong maranasan muli ang kalayaan. Panginoon, turuan mo akong kontrolin ang aking mga pagnanasa. Ito ang paraan ng demonyo upang ako'y mahulog sa kanyang bitag. Ayokong mangyari ito muli. Dapat kong makontrol ang aking mga hangarin. Dapat kong hanapin ang iyong mukha bago gumawa ng anumang desisyon. Dapat kong ilagay ang aking katawan sa ilalim ng iyong kalooban. Panginoon, tulungan mo akong mag-aral ng mas marami pa ng iyong salita. Ito ang paraan upang maisuot ko ang baluti ng Diyos. Hindi ako dapat maging mahina sa mga atake ng kaaway. Inilalaan ko ang aking mga panaginip at pangitain sa iyong mga kamay. Ang kaaway ay hindi dapat maglagay ng mga masamang imahe at hindi banal na eksena sa mga ito. Linisin mo ang aking isip at panibaguhin mo ang aking mga pangitain at panaginip para sa iyo. Ipako mo ang lahat ng aking mga dating ugali at pamumuhay. Panginoon, tulungan mo akong hindi malayo sa aking espiritual na proteksyon. Hindi na ako magpupunyagi sa pagtupad ng iyong tawag sa aking buhay. Pinipili kong huwag mag-alala tungkol sa anumang bagay kundi magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Pinili mo ako kaya tiyak akong luluwalhatiin mo ang iyong sarili sa aking buhay. Kung may mga butas sa aking buhay na hindi ko nakikita, mangyaring sarhan mo ito. Gawin mo akong takot sa kaaway. Ang aking buhay panalangin ay hindi dapat bumaba muli. Hindi ko dapat mawalan ng pakikipag-ugnayan sa iyo. Ang apoy ng Espiritu Santo ay hindi dapat mapatay sa aking espiritu. Salamat sa iyo, Jesus, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Tunay na ang espiritual na laban ay bahagi ng ating buhay bilang mga mananampalataya. Ang demonyo ay hindi titigil sa kanyang mga pagsisikap na hadlangan tayo sa ating landas patungo sa Diyos. Ngunit sa kabila ng mga atake na ito, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay laging nandyan upang gabayan at palakasin tayo. Sa pamamagitan ng pagtutok sa Kanya, pagdarasal, at pagsunod sa Kanyang mga utos, malalampasan natin ang anumang hadlang na dala ng kaaway. Naway ang mga natutunan natin sa video na ito ay magbigay sa atin ng lakas at pag-asa upang patuloy na lumaban at magtagumpay sa ating espiritual na buhay.
Patuloy tayong magtiwala sa Panginoon, at sa Kanya lamang natin isuko ang lahat ng ating alalahanin. Kung ang video na ito ay nagdulot ng pagbabago sa iyong buhay, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang mga mensaheng magbabago sa buhay mula sa Panginoon. Salamat sa inyong pakikinig at naway ang biyaya ng Diyos ay sumainyo palagi. Hanggang sa susunod, ito pa rin si Pinoy Moni signing off.